Ayun po, hello, magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si Sanrio Adams, no? At binabati ko po ang aking batang-bata at magde-debut na aking ina na si Corazon Adams, no? Happy 18th birthday, Mami! Maraming maraming salamat sa paggabay, sa pagmamahal mo at saka sa pagsuporta mo sa lahat ng mga gusto kong magawa para sa ating simbahan. Lingid po sa inyong kaalaman ng aking Mami Cora, even my dad, Kevin Adams, they are very prayerful parents. Napaka-prayerful nila and I'm so blessed to have them because every day and before they go to bed, they are praying at lagi akong kasama sa dasal nila. At isang malaking pagpapala na yun sa akin. Actually, hindi ko naman maituturing eh na talagang blessed ka kapag ikaw ay maraming material na bagay. But magkaroon ka ng magulang na very prayerful, it's such a blessings na yun, no? Talagang napakasarap na magkaroon ng mga magulang na God-fearing. No, and I'm so happy about it. Kay Mami Cora po, happy 18th birthday po sa inyo. Lagi ko pong sinasabi sa inyo, no, hanggat humihinga, ang lagi kong pinagdadasal sa Panginoon, magawa ninyo ang mga gusto ninyong gawin sa buhay. Gusto ko maging masaya kayo sa pinakahuling hininga nyo. Alam natin na lahat tayo ay darating sa pagtanda at napakatanda na rin ng aking mga magulang. Pero gusto ko kahit sa edad nila ngayon, ma-enjoy pa rin nila yung buhay. Yung maramdaman nilang batang-bata at bagets na bagets sila. Kasi lagi kong pinagdadasal sa Panginoon na gusto ko ako ang maging happy pill. Ako ang maging happiness ng mga magulang na meron ako. At hindi sila ibibigay sa akin ng Diyos, hindi sila ibibigay sa akin, hindi sila ibibigay ni Saint Michael the Archangel para sa kanila ng walang dahilan. Everything happens for a reason. May dahilan ng Diyos kung bakit sila ang naging magulang ko. May dahilan ang bawat bagay na nangyayari sa atin. Kaya Mami Cora Adams, happy, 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 happy birthday. Mahal na mahal kita. I love you. Alam mo yan. Kahit na nagdadamdam ka, nagtatampo ka sa akin dahil minsan wala talaga akong oras para sa'yo. Pero gusto kong malaman mo, Mami, na hindi man ako araw-araw o hindi man tayo araw-araw na nakakapag-usap, alam mo kung gaano kita kamahal. And I am willing to risk my life just to protect you and even Dad. Willing akong ibigay ang buhay ko para lang protektahan kayo ni Daddy. I love you, Mommy! Happy 18th birthday! And be happy on your special day today. Mwah! I love you, Mom!
Hi po, Ma'am Corazon Adams. Happy, happy birthday po. Bilang isa sa mga followers at kaibigan na rin ni Sanrio, nagpapasalamat po ako sa pagiging Sa lagi na kanya. Maraming maraming salamat po at sana bigyan pa kayo ng maraming marami pang birthday para makasama niyo ang isa't isa ng mas matagal pa. Always po. Happy birthday!
Ayan, happy happy birthday po, Mami Cora Adams. Maraming maraming salamat po sa inyong kabutihang loob para kay Sanrio, sa mga tulong niyo po sa kanya. Lagi po kayong mag-iingat at sana po yung inyong pagiging mabuting tao ay manatili upang mas marami pa po rin kayong matulungan. Happy birthday po and we love you po.
Hello, Mami Cora. Happy birthday, and I wish you have more birthdays to come and you got 100 years. Hopefully, we met in person and hug you tightly. Happy birthday. Love you, Mommy. Hello.
Ayan, happy birthday, Mami Cora. Wish ko lang sa iyo good health at mag-enjoy po. Lagi masaya sa buhay para humaba pang buhay natin. At love you and sorry kagigising ko lang.
Happy birthday po kay Sis Cora Adams sa kanyang 18th birthday at samahan nawa kayo ng Diyos. Viva Cristo Rey!
Happy birthday po, Mami Cora Adams. May God bless you po always.
Hello po, Mami Cora. Happy birthday po sa inyo. Wish you good health, healthy body, and long life for you and for your family. Hoping that you will enjoy your day today. Hoping that you will have a blessed birthday to you. Yun lang po, salamat.
Happy birthday po, Mami Cora!